Kunti lang ang nag-abang. Hello guys! Punta na naman tayo sa paingon na po ko sa akong bana guys, sa Mater Dei bisita time. Bisita na punta. Dala og pagkaon kay dili siya ganahan og <laughs> pagkaon dito kaayo. Pinili ra ang Uy ragaba guys, wala man gud po'y lami ang mga pagkaon nila. Gahapon gidadan siya og pagkaon. Diyos ko. <laughs> Aw panggi joke-joke ba unsa na happy kid meal? Happy kid meal. Ingon siya, sa kid meal kay gidadaan siya og box. Naa day pagkaon, isa ka orange, isa ka juice nga gamay, dayon bread, then cupcake. Ang bread guys, gihatag niya nako siya kauna. Pag simhot nako, dili ko ganahan. <laughs> Kay ang ila ang kuan, ang ila ang bread, murag ka ng kuan, murag ka ng tuna paste ba? Tuna paste guys. Then gas spread. Di ko ganahan sa baho. Wala na ko kauna oy. Ingon siya ilabay na. Oh, di gilabay. <laughs> Kay di man po siya mukaon. Ah. So, for today's video guys, bibisita ako sa asawa ko. Ngayong araw na to, pang-anim na araw na bisita ko sa Mater Dei, sa hospital kung saan siya nakakonfine. Tapos, uuwi mamaya. So, yun lang po yung video ko ngayon. Bibisita, papunta doon at pabalik. So, dadalhin ko kayo sa, hindi naman kahaba ang biyahe guys. Maiksing biyahe lang. So, yun na nga. Pang-anim na araw na bisita ko na ngayon. So, see you later guys. Ayan guys, nandito na tayo sa bus stop. Mag-aantay tayo ng bus papuntang Mater Dei. Yan. Wala pa mayroon ding mga tao guys na nakaabang nandito, nakaupo. Mag-abang tayo ng bus para Mater Dei.
Later.
Ayan na naman tayo.
Tuloy sa biyahe, oh.
A few moments later.
Wala na guys. Putol na yung bag ko, oh. <laughs> Wala na. Oh, nasira na, oh. Oh. Yan ko, 1, 2, oh. Sumabit yung bag ko doon sa inuupuan ko. Yan. Kaya, ewan. Ayan, tingnan nyo, oh. Sira. Sumabit doon sa sasakyan, sa may upuan. Ay, nako talaga naman. Ayaw na ayaw ko yung magbibitbit ako ng ganun guys sa ano, or kakabiba. Yan, sira na. Tatanggalin na natin tong isa bago ako pumasok doon sa loob. <laughs> Why, klaro. Ayan guys, nandito na po tayo ngayon sa harap ng hospital. At papasok na ako doon at hindi ko na kayo dadalhin sa loob guys. Pagbisita ng asawa ko. Or mayroong portion doon guys na yung mukha ko lang makikita nyo. Yan. Bibigay ko tong, ito lang naman yung ano, iayos ko muna tong baunan. Kasi hindi ko alam kung natagilid na at hindi ko pa, ayun. Hindi ko kasi binalot sa plastic yung baon ng asawa ko. Kaya, yan. Ano ba yan? So, see you later guys. Paglabas ko, mga 5:30. Lalabas ako 5. Dito muna tayo. So, mamaya lalabas ako 5:30. Diyan ako mag-aabang ng bus dyan. Ayan guys, nandito na tayo sa paakyat na tayo. Sa first floor. Akyat pa tayo papuntang second floor. <sighs> Ayan. Akyat. Sorry.
Later.
Ayan guys, tapos na ang ating visiting hours. So, bababa na tayo at uuwi na ako.
Eh, ito. Ayan, dyan tayo mag-abang guys ng bus. Kunti lang ang nag-abang. Ang daming ano guys. Eh? Ambulansa, ambulansa, ambulansa. Tada.
A few moments later.
Ayan yung sinakyan ko guys. Ayan. So pauwi na tayo. Kala ko umuulan. <laughs> Kinuha ko rin yung ano, hindi pala. Siguro ano lang yon. Ayan, dito tayo ngayon sa... Iyo nga pala. Ayan guys. Malamig na talaga guys. Ayan, ginabi ako. Mag-aalas 7 na. Kasi paglabas ko ngayon, ang tagal dumaan yung ang likot ng kaya ito guys, oh. Ano? Pagkuan doon sa mapay pag-abot day ani guys sa ilaang butch. <laughs> Pastilan kalisod dali kon oy. Ilaang buta ba? Mao pay pag-abot day mao nang wala pay presyo. Mas ganahan ko ani guys oh, na wages kani na siya wages. Ganahan ko ani. Musuot. Komportable ko ani basta naay wages. <laughs> Kay murag kuan ra ba siya? Okay ra, murag baga-baga. <laughs> Yan guys. Takilid man din ako ang kuan. Ayan. Ayan. Takilid. Oras na ng uwian. Yan, tambayan guys. Tambayan ng mga matatanda. Ay, hindi naman lahat guys. Ayan, tambayan lang siya guys. Dito ako dadaan guys. Ayan oh. Yung mga ano. Oh, mga jacket nila. Kaya lang. Nabot na ng gabi. Ang tagal kong nakasakay guys. Hindi kagaya kahapon. Nakasakay agad. Ngayon ang tagal. Titingin muna tayo guys sa mga damit. Tingin-tingin muna tayo. Ay, sarado yung isa. May music guys.
Sarado na yung isa. Sarado na yung dito. Ito ang... Tingnan nyo yung kalangitan guys. Oh. Sarado na yung ano, kapitbahay naming bakery. Ayun. Advance pa lang naman yung pinopost ko guys. Hindi pa lang yun ano. <laughs> Hindi kasi nila binasa yung caption. Dapat binasa. Bakit blurred itong ano? Ayun. Bakit blurred? Hindi kasi binasa yung caption eh. Kaya yan. Hi. Yan guys. <laughs> Natatawa ako no. <laughs> Sabi sa akin, happy birthday. Dapat binasa nila yung caption. Advance lang naman yun eh. Advance happy birthday nakalagay doon. So it means hindi pa. Aba. <laughs> Ang daming ano. <laughs> Ang daming nag-ano. Ang caption doon advance. So pag nag-video uli ako baka sasabihin, oh ano ba yun? Hindi ba yung araw na yun? <laughs> Ano ba yan?
Advance lang yun, advance guys, advance. Kasi video ko yun nung ano sa YouTube ko, sa short video. Hindi naman nagpatok. Ayan, nandito na tayo. Natatawa talaga ako guys, ano. Hindi naman sa ano, kaya lang na ano ako. Hindi mo, birthday mo ngayon. Sabi ko, hindi. Sa ano pa yun? Sa November 2 pa ang birthday ko. Advance lang yun guys. Kasi nga, video ko yun sa YouTube. Tapos ngayon, hindi ko dinilit at pinasa ko sa, in-upload ko sa main ko. Ay, Diyos ko, ag akong anak, gakga. Agoy, Ginoo ko, ag mga sanina. Stilan, Ginoo. Wala, guys. Mura og kanang kuan. Mura kani akong mga anak guys, murag nahi gasweldo og tag sa kalibo ba. Nga magkalat magkalat nga sundon ng ilang mga kalat gani. Pastilan. Ay, Diyos ko, kalat. Pam palam pam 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 palam pam pam pam. Gakalat guys, gakalat. Aga akong anak. Bulingon man dahil niya. Gakalat aga akong anak guys. Kani guys, tali na po na ako ni sa ako ang diri kuto-kuto. Kani ako ang gamiton pagtali basta lain na ang akong kuto-kuto pamati. Ay, Diyos ko. Nanghugas ko daan paglakaw. Nanghugas ko daan paglakaw. Dili jud nila makuhang manglimpyo no, sige lang. Baw. Mag-init sa ko. Kay di ko man hapon. Kini akong anak lalaki gipapalit na ko og bugas, sige rag ayaw sa tansa. Hantod karon wala kapalit o gipapalit na ko og bugas, sige rag time sa kadali, time sa. Kay sige gagadut-dut ba sa dula niya na permi sa PC. Karon nakalimot na oh.
Magkape na lang ko guys, magkape. Ngayon, mag brown sugar. Brown sugar akong itimpla sa kape nako guys. Kani, limpihan pa nako ni kay aron ni sulod sa kuan. Sulod sa karton ug balik. Giukban ako guys kay kapoy sigwan ba. Naon pa man ni siya birahon dayon ihuho ay nako. Ukban. Dayon butangan ni siya og gatas. Tara guys, oh, butangan og gatas ba. O di ba? Mo na akong kape guys. Hulaton lang natong mukulo. Dayon. Ay, Diyos ko.